Hi guys, Joseph Lagman aka KAYUMANGGI VLOG, and welcome sa YouTube channel ko. For today's vlog, will be ongoing saan? Sa Siargao with my teammates. Yahoo! Yes! Sir Roel, hi!
Hi.
Ma'am Ami, hi! And Sir Raymond, hi! Tara po, pasyal tayo. Okay guys, ito yung plane namin. Medyo maliit lang, ano? Lakas ng hangin. Nala boarding. Siya, maliit lang sa Pacific. Pero direct flight naman. Kaya lang medyo may kaliit. Yung mga kasama ko. Saan yung mga kasama ko? Ah, nauna na. Okay. Tada, liit, maliit. Parang bus lang, apatan. Yun tayo sa number 4. Pila tayo.
Ladies and gentlemen, the aircraft is
Maliit. Maliit, maliit, maliit lang po. Nandito pa, buhay pa. Nandito na. Hello. Hello, Mami. <laughs> Yeah, pa-flight na. Hi guys. Take off tayo from Manila. Landing tayo mamaya. Siargao na tayo. Okay? Okay guys, nandito na tayo sa Siargao. Landing na. Yay! Yahoo! Hi guys, arrive na tayo dito sa Siargao. Bababa na tayo. At kukunin natin yung ating baggage. Hi guys, nandito na tayo sa Siargao. Baba tayo sa plane. Welcome to Siargao! Yeah! Woo! Aha! Yes! Hi guys, just arrived dito, no, sa Siargao. 2.5 hours ang biyahe natin. Meron pa tayong isang oras at kalahati para mapunta tayo rin sa resort. Tara, biyahe na tayo. Well, ito na yung sundo namin. Ayan na. Bye-bye na, bye-bye. Sakay kami sa van. Yes. Hello, ma'am. Yan, sasakay na kami sa van. Hi, ma'am!
Hello po.
Guwapa man, guwapa.
Welcome to Surigao del Norte.
Hi, Sir Justin.
Hello, hello, hello.
Hello. Hello. Ano pa, sir?
Arvin po.
Si Sir Arvin yan. Hello. Mga first time sa Siargao. Ito raw, kanina pa yung mukha ni Sir Raymond. Yung mga bagong mukha. Hello. Hi, Ma'am Sonia.
Welcome. 1, 2.
3. Yan. Punta na kami sa Kawa Resort. 1 hour pala, 1 hour lang biyahe.
Okay. Naku, Ma'am Ami, magbili ka na ng
Hi guys, just arrived dito sa Kawa Resort, ano? Dito sa Siargao. Well, our RPC.
Siargao hand.
Yes!
Yes.
How can you vlog?
Siargao sign. Yeah.
Wow, yeah!
Siargao sign.
Yeah, yeah! <laughs> Ayun yung mga team namin. Yan na. Bukas, mag-umpisa na kami. Ganda ng place. Ay, grabe. Yung maleta ko, madadala pa sa kabila. <laughs>
Ay, asa man ang ilahang
Ay, ay. Ganda, ganda. Yes, 360 tayo. Ganda. Whew. Yes. Muntik pa maiwan yung bag. <laughs> Kami lang.
Na-announce na po pala yung ano niyo.
Wow. Ay, sorry.
Wala man kayong dito po, no?
<laughs> Sorry, thank Kawa Resort.
Pero wala nga.
Yeah.
Outside talaga.
Well, punta tayo dun sa room natin. Ayan. Ang ating rooms dito sa Kawa Resort. Doon kami ni Sir Raymond. Ayan. Wow! Ganda. Ilaw nga, sir.
Dalawa lang tayo dito, sir.
Ganda. Fairness, ha? Ay, mali. <laughs> Dito. Ilaw pala dito sa labas yung binuksan ko. Wow! Oh, sir, yung ilaw.
Ano ba? Dito rin ba tayo?
Oo, dito na rin. Okay.
Dito. Ilan na tayo?
Wow, ito ang room namin sa resort. Yan, maganda. May TV, may bed, tatlo, apat.
Ilan ang ano? Dito muna ako.
Ito ko.
Hindi, dito ko.
Diyan ako.
Ilan ba? Ilan? Dito na rin ang room natin?
Ah, dito na ako.
Ha? Dito na rin?
Hindi.
Ah, hindi pa raw. Sige.
Maglilipatan bukas?
Well, ito yung drawer nila.
Bukas maglilipatan. Saan?
Yung lipatan
Tapos, meron silang CR.
sa iba.
Buksan natin, buksan natin. Yes! Woo!
Eh, dito muna ako sa inyo.
Yes.
<laughs> Dito muna ako.
Oo, doon ako.
Dito kami tatlo.
Ah, sige.
Kung pwede ba dito?
Hindi, baka papasukan kayo.
Hi guys, welcome, no? Nandito na tayo sa Kawa Resort dito sa Siargao. One of the great things na maganda mag-travel is mapuntahan natin ang mga tourist destination dito na rin sa Pilipinas. At ito na nga, sinuwerte, nandito tayo ngayon sa Siargao. Sa susunod pwede tayo pumunta sa Boracay, sa susunod sa Baguio and other place na tourist spot na mapapasyal natin kayo. Hi guys, for those who haven't subscribed to my channel yet, kindly po, ano, meron dyan subscribe button, kindly subscribe, like, and share, and click na yung bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong vlog. Tara, tuloy na natin ang pamamasyal dito sa Siargao. Hi guys, dito tayo ngayon sa Kawa Resort, ano, and lapit lang pala. Doon na sa harapan namin, dagat na, beach resort. Resort, resort talaga siya. Well, tara, tingnan nyo. Hi guys, good morning. Nandito ako ngayon sa Kawa Resort and this is my first morning dito sa Kawa Resort. Ano? Pakita lang natin sa inyo yung scenery. Magti 360 tayo. Yan, 360.
Yan. Later, sana mapapfly natin yung ating drone. Yan. Wala pang tao. Ako pa lang. Maaga lang akong tumayo. Ayan. Yan siya. Ayan. Dagat. Grabe ang dagat, ano? Yung kanyang buhangin, grabe, pinong-pino. Kaya ba, nandito kami, low tide eh. Nandun pa. Ngayon, pa high tide na abot siya dito. Ayan, pero white sand naman siya. Ayan, so, kaya alam, medyo meron, ano. So, pinong-pino yung ano niya. Pinong-pino yung buhangin, no? Grabe, ang ganda. Parang sa white sand, so, ang linis, ayan. Tadan! Siguro mamaya maliligo tayo. Ayan, okay. Ayan, nakapasyal na kayo sa Siargao. Welcome to Siargao! Yes! Dito sa Kawa Resort. Grabe, alam nyo ba? Lumabas kami kagabi. Dami foreigner. Mas marami pa yata ang foreigner dito kaysa Pilipino. Mamaya ulit, lalabas tayo. Pakita ko sa inyo yun. Scenery. Kung sakali makapunta tayo rin sa tulay, yung famous na tulay na marami raw afam. Talaga naman napakaraming afam. No? Umulan lang kasi kagabi, kaya nung nagpunta kami sa tulay, sa bridge, Afam Bridge, medyo walang tao kasi umuulan. Pero mamaya, baka swertihin tayo. Sana hindi umulan. Sana tayo. Papasyal ko kayo ron. Tara, mamaya punta tayo. Pero ngayon, maya-maya breakfast na tayo. Hi guys, dito muna tayo sa dagat, ano? Ngayon naman, breakfast and beside the sea with Sir Raymond. Yes! Naman, 360 ulit tayo. Ayan, kami pa lang dito. Ayan, okay. Ganda ng scenery, sir, ma'am. Ngayon nyo naman. Ayan, mamaya marami na kami. <laughs> Magdadatingin na yung mga kasama namin. Ayan. Breakfast muna kami. Hi guys! Joseph Lagman po, aka KAYUMANGGI Vlog. And dito tayo ngayon sa Kawa Resort. Breakfast at the seaside. Yeah. 360 natin, no? Yeah, ganda ng dagat. Ayan. Yung iba pong kasama natin nasa kabila. Ayan. Tara po.
Hello, good morning, good morning.
Ayan, si Sir, ano yan, single, willing, and available. Sa mga naghahanap po dyan, well, you can contact us. <laughs>
Hello, hello.
Hello, girls. <laughs> Kain po. Tara, breakfast muna tayo.
Dili mo license. So, dili.
Dito mag sunset. Walay sunrise na dito. Dalawa ang hayag na diri.
Yan, school mo din ako. Hi guys, ito yung dinner namin ngayon. We're about to eat. Naggagandahan, ha? Magsiserve sa amin. Ito po ang aming food. Ayan. Tara, kain tayo. Wow, daming food. Hi, Mom.
Hi, sir.
Good day.
Nagbablog yan si
With me? Hello? <laughs> Hi.
Hi!
<laughs>
Artista na tayo pag nasali tayo sa kanya.
Yeah. Ay, talaga, Char. Mm-mm. Hello, ma'am. You're from what region, ma'am?
Region 5.
Region 5. Ayan. Congratulations. Sa akin, no? Daming food. Hello, ma'am. Good Hello. Sarap. Okay. Oh, grabe. Ang daming ulam. Daming bayan, ano? Apat. Shrimp. Ha? Ano yan, ma'am?
Shrimp po.
Shrimp. Oh, sige, ma'am.
Tempura.
Kanya na lang. <laughs> Thank you po. Ayan. Ami.
Pwede na hindi na mag-rice.
Oo nga. Isa pa nga dyan, ma'am. Thank you, ah. Ayan, aming juice. Sabaw. Okay, kain muna tayo. Hi, ma'am.
Hello.
Hello. God bless. Siya nagbibigay ng sabaw. Napakabait niya, ma'am. Siya binigyan pa kaming breakfast dun sa seaside. Ang pangalan mo, ma'am?
Bingbing po.
Bing Bing, hi. Good evening. Okay, magkasama kami ni Sir Raymond kanina sa breakfast. Ngayon naman, dinner. Hello, ma'am. Against the light. Sorry, ah. Hi, ma'am. Meet my friends from Zamboanga. Ma'am, ano ba ano, ma'am?
Ha?
Elena po.
Elena, ma'am kayo?
Romina.
Ramina, ma'am, eh?
Eve.
Yes. So, shout out daw sila. They are my co-friends, colleagues from Zamboanga, FO9.
Buenas noches.
Buenas noches.
Buenas noches.
Buenas.
Hello.
Come kita.
Wow, di ba?
Come kita.
Ano yung kumikita? Kumikita kabuhayan?
Kain. Hindi.
Ah, kain tayo.
Kain tayo.
Kain tayo. Kain daw. Sorry ah.
Come kita.
Sarap, sarap ng food namin, no? Yes.
Sabroso comida.
Ah, yes. The beautiful people of Zamboanga.
Zamboanga.
Hasta la vista, bebe. Thank you, ma'am. Thank you po. God bless.
Thank you.
Hi, guys. Lunch tayo with my friends sa barn.
Hi.
Hello po.
Hi guys.
Yes. Ganda ng scenery.
Kain tayo.
Kain tayo. Seaside lunch.
Ganito yung scenario dito.
Wow. Ibi. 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 <laughs> Ha? Lunch? O, sige. Okay. Dito muna. Kain muna ako. Hi guys, Joseph Lagmani aka KAYUMANGGI Vlog. Dito ko na po tatapusin yung ating tour. From Siargao, pumuli si KAYUMANGGI Vlog. Hanggang sa muli po, paalam.